Tingnan yung mga dish garden na nanalo sa kompetisyon. Yun, makikita yung mga nanalo sa kompetisyon, no? Maganda tingnan. Maganda yung pagka-arrange ng mga halaman sa mga dish. Yun. Nananalo yung maganda yung presentation at nakakahatak ng atensyon ng mga judges. Oh, makikita nyo rin na yung mga pagka-design ay para talaga sa mga malalaking bahay at para sa mga mayayaman. Ito naman, mayroong mga big plants. Ito yung philodendron, yung mayroon dito variegated na napakagandang philodendron.
So
Mayroon din dito ah, fern.
this is the first
Ayun. Dito makikita yung nanalo sa first. Mayroong uh, second. Dito naman, mayroong mga big plants. O, tingnan mo. Malalaki yung mga philodendron na nakalagay sa malalaki na lagyan. Mayroong mga variegated na philodendron. Mayroon din fortune plant. Itong isa. Ito naman siya yung monstera na variegated. Maganda siya tingnan, no?
philodendron variegated.
Malaki. Isa ito sa mga favorite ko. Kung meron lang sasakyan, pwede karga yan. Ito, yellow. Yellow siya na philodendron. Ito, sa kalikod niya, fern. Mayroon malaking fern doon. Yan, no? Tingnan mo. Yung mga big plants, pwede nilagay sa loob ng bahay. Ah, maganda tingnan yan, lalo na kung maganda yung location na paglalagay.
Birdnest.
Malaki yung space kasi nagbibring yan ng ano, ng energy.
Tawag niya?
Yan, no? Pagpasok po ng bahay na mayroong mga malaking halaman, makakatawa tingnan.
Wow, ganda ng aglonema.
Siyempre ito, oh, maganda. Ang variegated ito siya na ano, yellow na aglonema, tingnan mo, napakaganda. Bagay na bagay lang sa kanyang lalagyan.
Pagkuha, mo sa kita
Third shot, meron din ng kumikina. Ito naman yung pink.
wala kami nitong pink aglonema.
Pink na aglonema. Yan o. Malinaw sa mata yung kulay niya. Ay, ito, mga, oh, maganda tingnan yung mga bonsai nakalagay sa mga nalalagyan. Iba't ibang uri ng mga bonsai kasama yan sa Garden and Plant Show bilang sa piyesta ng Abuyog ko. Tingnan mo yung mga bonsai, oh. Magaganda yung mga malalaking puno nilagay sa maliliit na lalagyan. Pero tingnan mo, napaka-cute, oh. At sure, sure ako, ha. Mahal ang presyo niyan, oh. Mayroon iba't ibang uri ng mga bonsai. Yung iba, ah, bougainvillea yung ginawa nila na bonsai. Yung iba naman mga puno ng kahoy.
Yan o. Masarap ito tingnan pag malawak yung ano nyo, yung garden. Nakahilera yung mga bonsai. Ito yung bumibili. Si Jobert bibili siguro, maraming tinitingnan ng mga bonsai. Ito naman yung sikat, oh, yung pitugo. Ito naman yung cactus.
Second runner up.
Yan, maganda yung cactus pitugo, mga bonsai. Ito yung pinakamaganda ko na bonsai. Parang malaki siyang tungtingnan para sa malaking puno na malaki yung mga sanga pero maliit lang siya, di ba? Kasi bonsai nga. Ito meron kami niyan pero hindi bonsai. Ito yung tea tree planta.
Ano ni?
Ito naman siya, ito yung bonsai na bougainvillea. Tingnan mo, wala pa siyang masyadong bulaklak. Pero sure ako, pag may bulaklak yan, maganda yan. Tingnan. Oh, ayan, napaka-cute to. Cute na cute. Dito naman, ito yung mga hanging plants. Tingnan mo na mamulaklak. Kahit gabi, magandang tingnan yung mga hanging plants. Napakamahal yan. Oh. Sure ako, mahal na mahal ang presyo niyan kasi bulaklak pa lang magandang tingnan.
Wow, so beautiful. Ang tawag niya?
Yan o, nakahilera siya.
Ang tawag ng bulaklak na to.
Maganda yan sa, sa labas ng bahay, harap ng bahay, marami kayo mga hanging basta namumulaklak.
Pwede to kumuha latay.
You know? Yun, ito naman mga orchids. Iba't ibang uri ng mga orchids. Yan, tingnan mo, mulaklak na. Pwede yan ilagay din sa, ano, sa loob ng bahay. Parang fresh at natural lang yung mga flowers sa loob ng bahay na ilalagay din yung mga orchids. So, tingnan mo. Masarap tingnan sa mata yung mga orchids na namumulaklak. Oh, iba't ibang kulay siya. Maganda yung pagkakaalaga kasi yung bulaklak is parang ano, fresh. Ito naman, iba't ibang uri din ng mga
Orchids, many different varieties of or uh, bougainvillea. Wow, this is so beautiful.
Ay,
The third lang yun. Wow, hanging plant. Wala kita ini. Ang taba ng kanya, oh, ipis siya. Ang taba. Ang ganda ng kulay.
Wow.
Anong tawag ini?
Rubber plant.
Rubber plant. Ato variegated.
Ito rubber plant.
Rotate ko to, no?
Ito naman siya yung mga Eugenia. Ito yung original na naka-landscape sa plaza. Makikita mo ito sa buong plaza ng Abuyog. Mga Eugenia, nakapalibot yan sa ano. Ito yung philodendron na maganda rin din, ano. Makintab. Makintab sa mata, tingnan yung philodendron na yan, no? At dito naman sa loob, meron ding mga iba pang mga philodendron. Oh. Tingnan, mamahalin din yung mga pots niya. Ah, ito, maganda to. Ang mga magagandang Vanda, Vanda orchids. So, tingnan mo yung ano niya. Bulaklak. Oh, maganda. Maganda ito. Orange, parang orange at saka sa violet. Ito naman is yung Aglaonema. Oh, tingnan mo. Ang dami, ang daming mga Eugenia. Ito naman, marami ang mga tao dito. Enjoy na enjoy yung mga tao kasi sa loob ng plaza may mga pwede maglaro yung mga bata, mayroong mga tao na mamasyal. At swak sa pampamilya na destinasyon kasi mayroon ng mga garden at plant show. Enjoy ka pa sa ano, sa marami na mamasyal. Tingnan mo mga halaman, iba't ibang uri ng mga halaman. Oh, ito naman, iba pang uri ng mga, mga money plants. Oh yan, maganda oh. Mga money plants, mga bilog doon, philodendron. Ito, marami pa yung mga plants na ready for sale. Nakahanda yan para sa mga gustong bumili. Oh, ito mga Vanda orchids. Ah. Yan, mga yellow bells, nakapalibot. Nandyan. Pinapakita dito yung pagkaka-display at sa kapagka-landscape, no? Kung saan po di ano yung dapat na ilagay sa mga halaman, ano yung maganda. Ito, mga marketed na mga, grafted na mga ano, bougainvillea. Tingnan mo, ah. Ma, matanda na yung kanyang puno pero namumulaklak pa rin. O, may fountain dyan. Oh, may fountain doon. Ito naman yung mga white angels.
Oh, white angels.
Yun. Pwede ka marami kang pagpipilian. Sure ako na kung may pera ka, marami kang mabibili. Ikaw na lang yung bahala saan mo ilalagay yung mga halaman. Thank you for watching. Hanggang sa susunod.